Welcome to the Philippines! Welcome back pala. <laughs> Nasaan na yung aking kasama kanina? Na tiga-Taguig. Nawala na. May sundo yata. Yung namumugtong mata, oh.
Palagay mo, maya pa yung sa akin eh.
Bandang huli. Pero yung maliliit dapat nauna eh. Yung pina-check-in natin.
Hindi, kasi yung naunang pasahero, yung nagpapunta na.
Alam niyo po yung pina-check-in nila na maliliit na luggage, yun ang nahuli na isinakay. Kaya yun nga po, yun ang dapat na unang lumabas.
Yung luggage mo? Aha.
Okay, here to the, nasa Pilipinas na. But then, yung sundo ko, wala. Inindian ako. So, I don't know what to do now. Ah! So, here, nandito na ako sa aking condo. And, um, yeah, it's Morgan Suites dito sa McKinley. Mali pala yung tinuturo ko. At last, nakarating na ako sa aking tutuluyan. Naka-vlog ka! <laughs> Say hi! <laughs> Ayan ang aking mabait na porter or security pala. Ay! O nga ano, sino nang bantay doon ngayon? <laughs> Okay. So, seventh floor. Ayan. Ramdam ko na yung init ah. Ala. Ang init na, kaya nga ano, umalis ako ka. Finally, nandito na ako sa aking tutuluyan. At ito nga, napaka-cute ng condo na to. It's just perfect for one guest or probably pwede ang isa pa. Because we have this, uh, siguro, twin size lang ito. And then there's one couch and a small kitchenette doon. Perfect. Kaya lang ang init. There's T V. What? Walang aircon dito? Ay, meron naman pala. Ayan. So, magpapahinga muna ako and then itutuloy ko na yung pagva-vlog probably tomorrow after na makapag-pahinga uh, ako. So, thanks God, nakarating ako ng payapa. So, hello again. Uh, ito na, nandito na ako sa condo dito sa Morgan Residences and uh, ang cute ng aking nakuha. Pinag-check-inan. Ayan, ang ganda ng kanilang wall decors.
And meron siyang maliit na couch dito. And I think twin bed, twin, uh, twin size bed yon. Meron siyang cabinet and T V and a small dining area. At saka, uh, oh, it's a studio type. Meron siyang kitchenette, fridge, and then microwave. Meron ding stove top here na maliit. But what I didn't expect, wala akong tubig na maiinom dito. And I didn't bring one, at least one small bottle. At ito ang kanilang uh, bathroom. Yeah, for the price, sulit na rin. And merong hot and cold water there. Ah, Filipino! Merong tabo tsaka timba. Ayan. So, okay lang dahil mag-isa lang naman ako. Tamang-tama lang yung size. And I'm so tired nga sa aking flight kaya magpapahinga muna ang ate bago uh, mag-vlog, no? Or, I mean, mamasyal-masyal sa paligid dahil nandito ako sa Global City. Hindi ko alam kung ano yung B stands for. Basta sa McKinley Hills ito sa Taguig. So, pahinga na ang ate.